Nako ay gumagawa na naman po ng istorya etong si Mr. Bato de la Rosa. Pero ang bottom line, ang pinakalayunin niyan ay para maging negatibo ang tingin ng mga kababayan natin sa nasa Malacanang. na hmm. Meron kasing isang interview tayo na panood. Pero eto yon. Una nang sinabi na ng si Mr. Bato de la Rosa na nanghihinayang hihinayang nga daw siya sa pagkabuwag ng unity nang hihinayang daw siya oh you see kayo yung apektado tapos kayo yung tipong ang kapal ng mukha no na magyabang na 'di ba kayo ang may uh, or dahilan kaya nanalo ang nasa malakanyang at kung ano-ano pa pero eto kayo ngayon, eto kayo ngayon, nagdadrama, gumagawa ng kung ano-anong issue para, ulitin ko, para maging negatibo ang tingin. Dahil kuno sa nangyayaring ito, ang may problema ang nasa Malacanang. Yan ang gusto niyong palabasin. Pero ang totoong may problema ay ang idolo mo, kayo mismo, ng mga Duterte, Mr. Bato de la Rosa. Sabi niya, malaki daw ang pagbabago ngayon sa kanyang political career, talagang mababago yan. Talagang pabagsak yan. Kasi daw, uh, alam niyo naman, ang mga senator sa ano naho, invited yan madalas sa kung saan saan lugar. Sa so, ito, ayon kay senator Bato de la Rosa, nagkaroon daw ng pagbabago ng pagtrato sa kanya ng mga mayors, mga governors, at iba pang congressman niya ilang lokal na opisyal daw, nakasunod, ito ay kasunod nga daw ng hidwaan sa pagitan ng mga Duterte at Marcos. Ba't niyo po ba sinasabing hidwaan dito, ito sa pagitan? Wala naman talagang hidwaan. Ang nangyari dito ay hindi na sunod ang kagustuhan ni Sara Duterte. Kaya siya nag -alburuto. Kaya siya ng away. Kaya siya nagbaliw-baliwan ba? O totoong baliw? yun ang medyo mahirap sagutin eh pero kung kung saan man doon anyway hindi parehong maganda 'yon. So wala pong hidwaan, wala pong um hindi pagkakaintindihan ang ibig sabihin. Ang punto dito, 'yun nga. Mukhang ang ang pinakamalaking problema talaga ay sa Sara Duterte. 'Yun lang na naman eh. Pag pagwala 'yung mga pag-aalburoto niya, at pa-importante niya at pagsisiga-sigaan niya, siguro naman tahimik pa rin ngayon. Wala pa rin problema kayo. So kung ikaw ang apektado, at ang iba pa na nasa uni team, hmm, deserve niya yan. Sa ikalawang episode nga na itong programang ito, ibinunyag na itong si Dela Rosa na apiktado ang na daw siya. Ang sabi niya kasi dito, malaki ang pagbabago in the same in the sense na yung ibang mayor, ibang governor ay hindi na daw siya iniimbitahan na i-host sa kanilang or ang kanilang area. Baka daw kasi mabad siya ang administrasyon ni Marcos Jr. doon sa mga mayors and governors na yon. Hmm, 'di ba? Negatibo ang gusto mong uh, tingin ng mga kababayan natin sa nasa Malacanang. Mahirap yan. Pansarili talaga ang intensyon ng mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa. Talaga, napakasimpleng uh, bagay na, na ganito. Talaga, tatanggihan ka? Talaga, sabihin nila, huwag kang pumunta dito. Baka kasi po, kaya ayaw ka nilang pumunta. Alam niyo naman, di ba? Yung lahat ng mga taong nadidikit sa inyo nadidikit kay Sarah Duterte ay talaga napapasama rin Or hindi talaga maganda ang nagiging impression ng mga kababayan natin Nadadamay una o nagiging kasabwat. So ayaw nilang maging kasabwat ninyo. Baka yun lang yun. So ito daw may promise na madal mga mayors and governors na yun na tutulungan siya sa kanyang kandidatura. Ungas. Okay. Pero please, huwag lang daw siyang pumunta doon sa lugar nila. Isinusuka ka na po ng mga governors and mayors na sinasabi niyo Kaya hindi ka pinakupunta sa mga lugar nila Sa mga uh, nasasakupan nila Yan po ang katotohanan Huwag po kayong gumawa ng drama at mga excuse na pambata Kasi hindi tama Good luck.